Okay, meron tayo dito Toyota Wigo. Papalitan ng clutch lining set. Clutch set. Ito yung clutch set natin. XCD ang brand nating nakuha. Yan. OEM naman siya. Kaya possible na tatagal din to. And then, kaya nga pala papalitan to ng clutch kasi nararamdaman dito ay medyo sliding and then matigas na rin yung clutch pedal kapag tinatapakan. It means possible na loob na ng clutch set ang may problem nito. Then after nyan, pakita ko sa inyo after mababa yung transmission kung anong itsura ng clutch lining natin. Kasi ito yung clutch lining niya. Ito kasi yung mga madalas mapudpod kapag ka worn and tear sa mga clutch lining. Ito. Ito kasi, pag ito na ubos, yan. And kapag umabot sa metal to metal contact, ang possible niyan, magi-sliding na yan. Kasi metal to metal na siya. Itong mismong lining, hindi na siya lumalapat dun sa ating pressure plate and then flywheel. Yan. Ito yung ating pressure plate. Yan. Kasi ito, yan, nakaganito to. Ngayon, kung itong metal natin, yung rivets, is umabot na hanggang dito, maubos na yung lining, ang tendency niya, mag-i-slide na tayo. Then, masisira to, mag-i-slide na kasi, masisira to. At the same time, kung sa kabilang side, dito sa flywheel side, mangyari dyan, masisira naman yung flywheel. Ayun yung mas mahirap pagka nasira yung flywheel. Ipapamasin siya pa yon. Ngayon, para maagapan natin yung <clears throat> ganon, ang ginagawa natin, inaagapan na, katulad nito. Medyo konting slide nararamdaman dahil kapag paahon daw sila, medyo hirap na si Wigo. Then, matigas na rin yung pedal. Ngayon, ito yung gagawin natin. Papalitan natin ng clutch set. Yan. Update ko kayo pagka nabaklas natin yung mismong pinagpalitan. Sige. Yan, ito yung release bearing natin. Ayan o, dumi. Ayan, linisin na rin natin to para ano. Kalawangin na yung ano, release bearing. Maingay na. Yun o. Halugan na. Ayan.
Iyan, ito, binabaklas naman natin dito yung clutch lining set and pressure plate.
Hindi, pitik yan.
12 mm bolt yan, 6 na piraso na bolt. Paikot ng mismong pressure plate natin na kakabit sa flywheel. Yan.
Sige, ikutin mong ganun, kuya.
Then, after nyan, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura nung lining.
Doon ka pa rin sa tornilyo.
Kasi sa ganitong case, kapag sliding, tingin ko ubos na at sunog na tong ating
12 ba yan ba? 13 yata yung nakuha mo na yun eh. 12?
Doon ka pa rin sa tornilyo na yun.
clutch lining set.
Dito?
Yan.
Oo, sige, ikutin mo. Hanggang sa kalate, sa baba. Yung bago at yung luma.
Ito na yung ating clutch lining set.
Medyo laylay mo to, kuya.
Compare natin yung luma at yung bago.
Baba mo. Baba niyo dito. Yan.
Kasi ito yung bago.
Picture niyan ganito. Yan.
Makita nyo.
Tapos ganito.
Yung mismong rivets niya ay talagang napaka malapit na sa mismong surface ng ating lining.
Lagay natin. Yan! Hopya mo ni popcorn. Sliding na yan, oh. Sinunog ni Kikibler yan, eh.
Ibig sabihin, talagang saktuhan lang and then hindi pa siya lumalapat yung mismong rivets dun sa mga flywheel at sa ating clutch pressure plate.
Sinunog ni Kibler yan. Pati ito, Timo, no? Nipis, oh. Ang pag-check talaga niyan. Check nyo to, kuya.
Yan dito, nililinisan natin bago natin ikabit yung ating clutch lining set and then yung release bearing, yung transmission and sa flywheel para maganda yung kapit ng ating clutch lining kasi pagka madumi, hindi natin nilinisan, yung dumi niyan pasok ulit doon sa ating clutch lining set yan.
Spray mo, Kuya Ryan, na makita highlights. Spray mo.
Kaya talagang nililinisan natin maigi. Yan. Nilagyan natin ng degreaser and sabon para madaling matunaw itong asbestos.
Scotch Brite!